Welcome, mga lods, for today's video. Tara, samahan nyo kami. Tayo ay pupunta sa isang kumpanya kung saan may aayusin tayong isang computer or laptop. Kung makikita natin dito, nandito po tayo sa kahabaan ng Nunez Extension. Meron ditong ginagawang isang SM Mall. Itong kumpanya na ito ay tumawag sa Lenovo branch. At kami namang nasa service center, ang mga service engineer na mismo ang pupunta doon mismo sa site kung saan ang unit nila ay aayusin natin. Tara, nandito na nga tayo sa kahabaan ng MCLL Highway, Tetuan. At dito naman makikita natin ang isang overpass na ginagawa. Hindi pa po ito tapos, pero soon matatapos din yan. At nandito nga tayo sa Santa Cruz banda. At nandito po tayo ngayon sa may kahabaan ng Tetuan. Papunta na po tayo sa isang napakalaking kumpanya. Ito po ay isang planta o pagawaan ng soft drinks dito sa lungsod. Sila po ay may kaugnayan sa partner ng Lenovo. Tatawag lang po sila kung may kailangan ipaayos na unit. At nandito na nga kami malapit at kami ay papasok na dito sa parking area. At kasama ko ang aking service engineer. Nandito na nga kami at naglalakad papunta sa entrance. Alam nyo, ito pong tinatawag namin na on-site kung saan kami na mismo ang pupunta. At tatawag lamang sila kung may kailangan. So nandito na nga kami sa office. At bitbit ko, dala ko na rin ang parts. Ito po ay isang motherboard at isang RAM. At ito nga, bago namin na gagalawin or bubuksan ay pipicturan po namin yan. Dahil yan po ay magiging reference namin sa report namin kapag kami ay nagre-report sa Lenovo brand. Ang service center naman ay anytime ay pupunta talaga dahil yun po ang mandate, kumbaga obligasyon po namin na ayusin yung mga unit ng partner ng kumpanya. So nandito na nga at bubuksan na namin ang isang unit na ito. Alam nyo, hindi madali yung pag-ayos ng mga ganyan dahil kailangan masinop at mahinahon dahil hindi basta-basta. Dahil under warranty po yan, kapag ka nagka-problema ay malaki talaga ang poproblemahin ng service center. So, iyan po ay kasama sa report namin. Kaya may mga video kami, picture taking din.
At ito na nga, babaklasin na namin ang isang motherboard niya. Ang problema nito ay nakaka-encounter po ito ng blue screen. So ito pong complaint ng ating client dahil pagka nasa desktop siya at may ginagawa ay nakaka-encounter po siya ng blue screen. Ang blue screen po mga lodi ay hindi po yan siya karaniwan dahil istorbo po talaga yan kapag tayo ay may ginagawa. Mag-automatic restart yung Windows kapag naka-encounter tayo ng blue screen. So ang ginagawa, hindi na nire-reformat dahil request ng Lenovo brand, papalitan po siya ng main board. Ang kagandahan lang sa service center ay sapat ang mga gamit at serbisyo. So ito na nga, pipicturean namin yung bagong board na ipapalit sa laptop na ito. Kasama na riyan yung RAM, pero hindi muna namin ito ilalagay yung RAM dahil oobserbahan pa po namin ito kung talagang nakaka-encounter pa rin siya ng blue screen na kahit pinalitan na siya ng motherboard. Kapag wala naman siyang problema, kapag napalitan na siya ng mainboard, ay automatic ibabalik po talaga yan at ipapadala sa brand or partner namin na Lenovo. Ganito po kami mag on-site. Kami lang mismo yung mga service center ang gumagawa niyan. Dahil lalo na kapag warranty. Hindi po pwede kung sino-sino lang ang magbubukas nito or magre-repair niyan, kundi partner mismo ng brand. So kung makikita natin, nililinisan po yan, no? At ikakabit na natin yung bagong parts. At ito na nga, naikabit na natin ang mainboard at ibabalik na natin yung keyboard. At ngayon ay dadaan na siya sa diagnose testing para malaman ang kanyang status. Yun lamang po. Maraming salamat. God bless. See you next time.